Lagi mong tatandaan to anak. Huwag na huwag mong hahayaang maging alipin lang ng pakikisama mo yung prinsipyo mo. Huwag ko daw po sabihin na lahat ng gamit na to galing sa kanya. Ay naku po anak eh! Teka, hindi na kayo makakapagsinungaling yan. Lalo siya. Eh, nabasa na ng na mama niya yung conversation nyo eh. Oo nga po, yun nga po. Tsaka bakit kanya inuutusan na magsinungal eh? Paano po ito, mama? Ay, teka, teka. Natawagin ko yung papa mo, ha? Ako, malaking problema yan, anak. Tara ni, halika mo sa saglit. May problema yung anak mo, eh. Iba yun. Ngayon, mga. Oh, Tuli, eh, yung mo sa papa mo. Ano yung Ay, Pa, yung classmate ko po kasi, yung nagbigay po na itong cellphone, mga oh. sapatos, tsaka iba pa po cards. Oo. Oh. Nagka problema po sila. Ano problema? Ano bang ano? Yung pinaka punto? Yung nanay niya po, nagbasa po ng messages kagabi habang tulog po siya. Oo. Oh. Ngayon po, nagtaka po. Bakit po may mga binibigay ng mga gamit po sa akin Tsaka sa mga iba po, po namin kaibigan? Ngayon po, Papa, nakukupit po pala yung classmate ko sa mama niya. Nakukupit? Eh, ano ko ba? Binibigay niya sa na ng mga magulang niya. Kaya, ay, ano siya, galante sa inyo. Yun nga rin po akala ko, Papa. Eh, hindi pala. Nakukupit po pala siya. Oo, ngayon, anong pinaka-problema? So, nahuli siya ng nanay niya? Ano, ano, ano? Anong nangyayari? Panagharapan daw po bukas sa principal's office. mag daw po ako. Sabihin ko daw po na lahat po ito hindi po galing sa kanya. Ay yun ang sinasabi ko sa Amanda. Bagay, di kita masisisi kasi yun ang pinalabas sa'yo. Lukong-lukong bata. Kala ko na sa ibang bansa yung magulang yan. Yung papa niya lang po, yung nanay niya po nag-o-office lang po. Tapos yung nanay niya po yung humahawak lahat ng pera. Kaya nagtataka ako eh. Pareho ko yung public school, pero yung asta ng classmate mo na yan, parang mayaman na mayaman. Hmm. Teka, mali yan eh. Ano sabi mo? Magdi-deny ka? Susundin mo yung sinasabi niya? Hindi ko po alam, Papa. Baka po kasi magalit po siya eh, kapag hindi ko po siya sinunod. Naku, Oh, <laughs> ano or book ginto? Teka. Rewisit ng mga bata talagang ganyan, makapagyabang lang. Hindi iniisip kung hirap na magulang. Hindi madali lumayo ng ibang bansa. Mangulila sa kanya mismo na anak at sa nanay niya para kumita ng pera. At yung nanay niya nagtatrabaho rin sa opisina. Isa yan sa napaka-stress na trabaho sa buong mundo. Ang nakaupo ka lang, computer ka lang, papel ka lang, pirma ka lang. Isa yan sa mahirap. Mariusip na bata yan. Anak, ito ah. Pasensya ka na. Pero lahat ng binigay niya sa'yo, isusorry na lang natin. Anak, bata pa lang yung classmate mo, tinan mo. Pag lumaki yan, iskamer yan. Hindi yan yung tipong tao magiging sindikato. Anak, hindi pa tayo binibigyan tayo ng mga tao na may gamit o kahit ano pa magagandang gamit na paborito mo, eh, Magsusunod-sunuran ka na lang. Anak, naiintindihan ka na nakikisama ka pero wala kang kasalanan dyan kahit si ibang binigyan niya. Siya may kasalanan dyan kasi nga nagyabang siya sa inyo. Kihiningin niya ni hindi. Hindi niya dapat gawin niya sa magulang niya. Period. Anak, prinsipyo. Ang pakikisama dapat may prinsipyo. Pag ginagawa ng basura yung prinsipyo mo... Mali na yun anak. May mga tao talagang gagamitin tayo sa sarili na kapakanan. O baka mamaya nga, para lang makakupit siya. Ang iniisip siguro niya, nagmamagandang loob siya sa inyo. Mali. Kaya anak, isusawalin natin yan. Ayoko mag-instrumento ka ng demonyo. Bata ka pa. Ulitin ko anak, hindi masama makisama, pero dapat may prinsipyo. Yan ang number one na pangahawakan mo. Pag mali na, maging isa ka sa solusyon. Huwag kang maging instrumento ng mga taong ganyan sa kamalian nila para lang pagtakpan nila yung mga ginawa na ng kagaguhan. So bukas, kasama ako, sama kami ng mama mo. Pag tumawag ang classmate mo, huwag muna sagutin. Kahit magalit na siya kamo, wala akong pakailam. Ngayon, kung sasabihin niya sa'yo na, wala kang kwentang kaibigan, binigay ko sa'yo lahat, tapos hindi mo ko tinulungan, sumbatang so, ka na lang niya kamo, walang problema. Sa ganyang edad niya, sa ganyang ugali niya, yan yung mga anak na hindi deserve ng pagmamahal ng magulang sa totoo lang anak. Yan yung mga anak na namuhay sa layaw hindi ko naman dina-judge yung magulang niya. Marahil mahal na mahal din siya. Pero yung ginawa niya, kung lumuwag man yung magulang niya, ibig sabihin nagtitiwala yun. Pero sinamantala niya, bata pa siya. Kaya anak, lahat ng binigay, huwag mong panghinayangan. Anak, kung ano lang yung kaya natin, doon lang muna tayo. Mm -hmm. Kung ano lang yung mga importante, yun lang muna yung isipin mo. Pero kaya natin bumili niya, eh. hindi nga lang ganyan kahitik. Eh. Hindi nga lang ganun kagaganda. Pero kaya natin, anak. Ulitin ko, ayaw kong maging instrumento ka ng isang demonyong tao. malas sa buhay yan. Tsaka, anak, ito yung pinakatatandaan mo magmula ngayon sa nangyari na yan. Huwag na huwag mong hahayaan maging alipin ang pakikisama mo. Yung prinsipyo mo. Kaya mamaga pa, magsilbing malaking aral yan sa'yo. Sige na. Ilikpit mo na yung mga gamit na binigay niya. Bukas. Soli natin yan. ibilita tayo niya anak pag mag-alala. Ang bata Klaseng bata yan, no? Siguro kung magulang niya, kung babae, ang kalbo yan. Paglalaki, lalaki, pilay talaga. Sige na ni. Samahan natin bukas. Oo.